100,000 pesos business idea.
Check natin yung pop sound. Yan. Ganda.
Finalize ang label, sinukat ang ideal na lapat,
Malaki. Magpiprint pa ulit tayo ng bagong mas maliit.
nag-trial ulit para sa recipe, at malapit nang lumabas ang spicy chicken pastil by Garaponnikaoffduty.
Magdadalawang variant tayo ng ating chicken pastil, which is the extra spicy and the mild version.
Tara, simulan natin sa pagtatry ng chicken pastil na properly canned natin.
Okay, so ito yung ating huling kinan na chicken pastil. 2 weeks old na to na properly thermal process siya to prolong shelf life. So based sa mga parameters at sa mga tips na nakuha ko, should be ito ay properly sealed at okay siya for 6 months. Hindi ito ni-ref or something. Pagkatapos ng ating preservation, nilagay ko lang siya sa place na hindi naman nasisikatan ng araw. Ngayon, try natin kung okay pa ba siya. So, check natin yung pop sound. Yan! Ganda. Okay. Amoy, ganun pa rin. Pero sa lasa, tingnan natin. Itsura, ganun pa rin. So, check. So, try naman natin taste-wise. Okay. Okay. Good thing. Same taste. Wow. Nice. Very nice. Try natin sa kanin. Okay. Yan.
And itry din natin ang pastil na hindi properly canned.
So, very good thing na okay yung ating kinan. Ano, ito, isang to, gusto kong ipakita na based sa mga parameters at sa mga palatandaan ko nag-vacuum seal siya, hindi siya nag-vacuum seal. Pero hindi ko siya pin-reserve. I mean, hindi ko siya ni-ref after. Ngayon, bubuksan natin at titikman after 2 weeks kung anong lasa niya at lagay. We expect na hindi ito mag-pop kasi ito hindi na vacuum seal. Obviously. And then, iba yung amoy niya. Pero parehas pa rin naman itsura. Pero, disclaimer, hindi na siya safe talaga kainin.
Iniluwa ko tuloy.
Ay, dinura ko siya. Kasi, iba yung texture at medyo maanta. Isa itong magandang reminder na kapag hindi properly packed, sealed, or thermal processed yung ating mga binibiling product in a jar, lalo na ang mga meat, mag-iingat po tayo. Kasi maaaring pagsanhian siya ng sakit. Isang palatandaan sa hindi properly sealed at vacuum sealed na product in a jar is pagdating sa inyo ay naglilik ito.
Si Jay, syempre, tinutulungan pa rin ako. Siya ang nagtatry ng label natin kung magsuswak ba sa ating jar.
Ginagawa ko ay gagawa tayo ng label for packaging. Tada! And this one is malaki. Magpiprint pa ulit tayo ng bagong mas maliit.
Nagtuloy na rin kami sa pagluluto. Dalawang kawali ang niluto namin for mild and extra variant. Habang nagluluto kami, maya-maya, si Jay, nakuha na niya ang tamang sukat. Wait lang, later on, we realized ang lapit pala ng itsura ng label kay Idol J Tripper. Lodi yan, pero dapat magkaiba. Kaya inedit namin ulit yan, don't worry. Si Jay naman nagpipicture ng pastil. Kailangan kasi ng artist for the label. Yan o, seryosong seryoso. Baka curious kayo sa output. Yan. And tinikman lang namin ang pastil sa kanin. Nang matapos na kami, nagtanghalian kami sa labas. Literal na sa labas. Siyempre, may pastil. Yun lang, peace.